Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Inutos na nga ni Olga sa kanyang mga tauhan na samahan si David upang masiguro na hindi ito papalpak sa pagbukas ng kanilang bagong bodega at laboratorio. Nais kasi ni Olga na mabilib ang mag-amang Ramon at Don Julio kay David upang maipagkatiwala ng mga ito ang pamamalakad sa kanilang negosyo. Nang sa gayon, mas madali na para sa kanya na makamkam ang lahat ng kayamanan ng mga Montenegro. Sa paglaya naman ni Ben ay pinayuhan niya ang mga kaibigan ni Tanggol na gabayan ang kanilang kaibigan, lalo na sa pinagdadaanan nito at umiwas na rin sa gulo ang mga ito at huwag mawala ng pag-asa dahil baka sila na rin ang susunod na makalaya. Nagpaalam na rin siya kay Tanggol, ngunit bago siya umalis ay may pakiusap si Tanggol na sana'y tulungan siya nito na mahanap ang asawa ni Mokang at agad itong ipaalam sa kanya. Dahil hindi umano siya matatahimik hanggat hindi na ipaghihiganti ang pagkamatay ni Mokang. Iginiit naman ni Ben na wag na itong maghiganti at ituon na lamang ang kanyang atensyon sa ibang babae. Ngunit talagang sarado na ang utak ni Tanggol dahil gagawin niya umano ang lahat upang makalabas at makapaghiganti. Sa kabilang banda, handang-handa na sina David na magpasiklab kay Don Julio, ngunit laking gulat niya nang makita niyang sasama pala si Ramon, kaya agad itong itinawag ng mga tauhan ni Olga sa kanya. Naalala naman ni Olga kung paano noon itrato ni Ramon si Greg at sa tingin niya yun ang gagawin nito kay Tanggol. Ayon pa kay Olga, kilalang kilala niya umano si Ramon at ramdam niya na hindi pa buo ang tiwala nito kay David. Natuwa naman si Don Julio dahil sa wakas ay nahimasmasan na si Ramon. Iginiit ni Ramon na hindi niya pa pwedeng ipagkatiwala kay David ang pagbubukas ng kanilang bagong negosyo. At ipinaalam niya rin sa kanyang papa na nagpadala siya ng tao sa lugar ni Monique upang magmanman kung sakaling makita nila si Monique. Dahil sa mga sinabi ni Ramon ay nanggagalaiti naman si David dahil parang minamaliit siya ni Ramon. Walang kaalam-alam si David na nagdududa na si Ramon dahil palagi niya nakikita sina David at Olga na nag-uusap at tila may inililihim sa kanya. Lalo pa nang itawag ni Severino na magkapitbahay lang pala sina Rigor de Mageba at ang mga magulang ni Monique. Kaya naman diretsahan niyang tinanong si David kung kilala ba nito si Monique. At dahil wala si Olga ay hindi alam ni David ang kanyang isasagot. Kaya naman mas lalong nagduda si Ramon at diretsahang tinanong kung may itinatago ba sila ni Olga sa kanya. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!